Lahat ng kumakampi sa kidnapper at sa bangag, mag-isip-isip kayo. Hindi magsasalita ang Maharlika dito ng nagtahi lang ng kwento. Yung hayop na Lisa ang mananahi ng kwento. Eh kung di ba naman kayo hunghang, andyan si Pangulong Duterte ang nag-unang nagsabi at pinangalanan siya ng maisog na si Kuting ay isang bangag, bangag, bangag. Sige Marcos Jr., hinahamon kita. Kasuhan mo ako, ikaw Lisa, kasuhan mo ako. Ikaw Lasso, kasuhan mo din akong gago ka. Para i-present natin yung video mo kung paano ka mang-api. Putang ina, doon pala wala ka ng credibility na hinayupak ka eh. Sinungaling kang julul ka. Lahat, men and women in uniform na may pagmamahal pa, binibigyan ko kayo ng taning. Bago magsona si Kuting, huwag nyo nang paabutin si Kuting. Kailangan nyong magsalita.
Patahimikin ang mga nagsasalita at nagbubunyag ng katotohanan sa pinagagawa ni BBM at ni Lisa Marcos. Kesa harapin ang mga isyu at kinakaharap ng mga tanong mula sa taong bayan. Yan ang ginagawa at sagot ng gobyerno sa kumpas ni Lisa Marcos. Kaya naman, hinahamon na ni Maharlika ang mga nasa gobyerno pati na rin ang mga men in uniform na kung may pagmamahal pa silang natitira sa bayan ay huwag nilang paabutin ng SONA si BBM. Tapusin na ang gobyerno ni Marcos Jr.
Ito kasi yan, magpapulburon test ka na lang kasi Marcos Jr. <laughs> nang matapos na itong kadyotahan mo. Magpapulburon test ka, napakasimple. So ngayon mga kababayan, di ba, nakasisi nga yung Office of the President doon sa letter na late nilabas natin. Office of the President, ang PDEA, ang Congress, at yung Senate. Tapos, idinideny nila yan. Idinideny. I believe, tama ba yun? Nag-comment si General Bato na hindi pa daw nakarating sa kanya. Di ba, araw ng Kagitingan, may pasok ba nung araw ng Kagitingan? Kasi doon yung time natin inilabas yun eh. Sinadya ko talaga yun ng araw ng Kagitingan para ma-realize ng ating mga kasundaluhan na nagbuwis ng buhay yung kanilang mga ninuno nung panahon ng ikalawang digmaan, na nagbuwis sila ng buhay, ipinaglaban nila ang Pilipino nung time na yun para makalaya sa mga taksil sa bayan, sa mga taksil, hindi lang Pilipino, kundi mga ibang lahi. Pero parang naging walang silbi ang pakipaglaban ng inyong mga ninuno dahil ang mga taksil na tunay, again, nasa loob ng Malacanang. Ang tunay na taksil ay si Marcos Jr., ang lahat ng inupo niyang mga patay goods. Okay? Mga patay goods na hindi makalamon ng mga jutang ginemes kung hindi magnakaw sa kaban ng bayan. Okay? So ngayon, ang daming sinasabi. Okay? Sabi ni General Bato daw, hindi na daw niya natanggap. Eh baka naman hindi kayo pumasok o hindi kayo nag-check ng email, Senator Bato. Kung tama yun kasi hindi ko alam kung ano yung Facebook account niya. May nag-send lang sa akin.
Tapos idinideny ng PDEA na wala daw nakarating na sulat. <laughs> Okay? O, deny niya lahat. Sabi ko nga, ano ang kredibilidad meron si Virgilio Lazo? Wala na nga kredibilidad dyan. Dahil mismo ang mga tao sa PDEA, mga agent, mga attorney, mga abogado nga, ay pinag-aharas niya. Ikaw, buwa ka ng inakang Lazo ka, yung itlog mo kasi laki ng tiki. You know, yung butiki. Di ba? Wala kang kredibilidad. Dapat na dinibdiban mo yung isang abogado at huling-huli ka sa camera. Okay? Na inaabuso mo ang power mo, hindi ka mananalo sa korte. Eh kung di ba naman kayo hunghang, andyan si Pangulong Duterte ang nag-unang nagsabi at pinangalanan siya ng maisog na si Kuting ay isang bangag, bangag, bangag. Bakit ako ang gusto niyong kasuhan? Kung ang pinag-uusapan natin dito, dahil galit na galit kayo nalaman ng buong sambayanang Pilipino na si Marcos ay bangag. Andyan si Pangulong Duterte harap-harapan sa Maisog even before the election. Okay, although di pinangalanan niya nung election na yon. Nung time sa Maisog na sinasabi niya na si Marcos Jr. ay bangag ngayon, bangag noon. Bakit si Maharlika lang ang target niyo? Hindi niyo kaya si Pangulong Duterte? Oh well, gusto niyo nga pahuli yan sa ICC eh. Ano ito mga kababayan? Anong ibig sabihin nito? Ayaw, napakasimple. Napakasimpleng solusyon na kapag nagpapulburon test si Marcos Jr. sa harap ninyo, live na walang alteration. Okay? Hindi i-alter. Okay? Parang pantalon lang, di ba? <laughs> Di ba? Na hindi, walang illegal intervention ang kanyang hair follicle o bloodstream o whatever, kung ano man ang, well, hair follicle is the best. Na humarap siya sa taong bayan para once and for all, mapatunayan na siya nga ay zero pulburon. Pero bakit ayaw gawin ni Marcos Jr.? Wake up, wake up, wake up. Sige, Marcos Jr., hinahamon kita. Kasuhan mo ako, ikaw Lisa, kasuhan mo ako. Ikaw Lazo, kasuhan mo din akong gago ka. Para i-present natin yung video mo kung paano ka mang-api. Putang ina, doon pa lang wala ka ng credibility na hinayupak ka eh. Sinungaling kang julul ka. Mayabang kayo dahil may baril kayo? May bang-bang-bang kayo, yun lang ba? Pitikin kita, talbog ka na eh. <laughs> Saan ganun lang ka, alam mo ba may power to? Buwisit kayo. Lahat na lang, pag nag-criticize sa inyo, gusto nyong pakulong, gusto nyong kasuhan. Kaya ganyan, third world country, fourth world pa, lahat lugmok ang Pilipinas. Dahil ang mga taong nagsasalita ay gustong hindi nyo kakasuhan, eh gugurgurin yung mga julol. Ganyan, kaya paulit-ulit ko sasabihin sa men and women in uniform, kung wala kayong bayag o wala kayong itlog, Mag-resign na kayong lahat. Kung ayaw nyo magsalita. Mag-resign. Binibigyan ko kayo ng taning. Kailan kayo? Anong araw ngayon? April? Kailan magsasona si Kuting? Lahat, men and women in uniform na may pagmamahal pa, binibigyan ko kayo ng taning. Bago magsona si Kuting, huwag nyo nang paabutin si Kuting. Kailangan nyong magsalita. Kongreso, Senado. Dapat nga, nakikita nyo na, naririnig nyo na, na ang tao ay gustong magpapulburon test si Kuting, gusto ng tao na mapatunayan at makaray-karay nyo si Lisa at si Marcos Jr. dyan, si Lisa sa kaso niyang pagkidnap. Si Kuting ay sa pagiging bangag niya. At marami pang kaso si Lisa, lahat yan, lahat ng kababuyan sa kanya yan. Kaya kinakausap ko kayo, kung may puso pa kayo, kung hindi vested interest, karayin nyo si Marcos Jr. at si Lisa. Kung gusto nyo ng ebidensya, una nandyan yung audio ni Lisa. Kung matino kayo, ulit-ulitin ko, kung matino kayo, mga jutang geninis kayo, hindi nyo na kailangan pang mag-antay ng sulat sa akin, sulat sa mga kababayan. Kayo mismo, may budget kayo. Pagawa nyo sa staff ninyo na ito, mag-research kayo. Kailangan natin maging transparent, maging accountable sa bayan. Itong si Maharlika na to, napakaingay nito. Oh, sinabi niya na si Lisa Marcos ay isang kidnapper. May basis ba to? Hindi yung pagtatakpan ninyo dahil siya ay first lady o nakikinabang kayo mga yawa kayo. Lahat ng kumakampi sa kidnapper at sa bangag, mag-isip-isip kayo. Hindi magsasalita ang Maharlika dito ng nagtahi lang ng kwento. Yang hayop na Lisa ang mananahi ng kwento. Si Lasso mananahi ng lahat mga sinungaling.
Patuloy lang nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta, nananawagan at mga dismayadong mga netizen.
Hubaran na ng
Maskara, laban, speak up na lahat. Hindi naman pinapatahimik ang mga bumabatikos at kumukontra sa kabulastugan nila.
unti-unti.
Patalsikin na dapat si PBBM sa lalong madaling panahon. Mag-ipon-ipon na, dapat kasama kayo mga OFWs all over the world.
Isig.
Gumalaw, sulong, tulong-tulong, wakasan ang mapang-ape, walang malasakit, sindikato, magnanakaw sa kaban ng bayan. Bansang Pilipinas, sulong, speak up pa more. Gumalaw-galaw pa more, sulong.
Tapusin
Tapusin na ang pamubulol ng mga Marcos, silent martial law na ba ito? At binubusulan ang mga against sa policy at wrongdoings ng administrasyon ni Kuting.
Grabe na ang ginagawa.
Gawa ng Malacanang, silent martial kayang sagutin ang polvoron issue kaya take down ng FB pages na lang ginagawa nila.
Di na.
Pati yung mga kagalang-galang natin dyan, dead malang din sa sobra ng 2023 allocated travel funds. Tahimik lang sila, baka naman mauwi sa lalo lang manggagalaiti ang mga people of the Philippines sa mga ginagawa ng BBM admin.
Limot.
Patalikod talaga kung tumira sa mga kritiko nila ang ginagawa nila sa taong bayan.
Grabe na nila.
Binubusulan nila ang bibig para hindi makapagsalita. Ang administrasyon ngayon, malala pa sa martial law ang datingan.
Ibang klase.
Ayaw nilang binabatikos sila ay mga public officials kayo na kapag may nakikitang kamalian sa inyo, dapat talaga kayong punahin ng taong bayan. Dahil pera ng taong bayan ang pinapasahod sa inyo. At kaya kayo nasa posisyon ngayon dahil taong bayan din nagluklok sa inyo. Kung saan kayo ngayon.
Sa panahon
Ni Digong, kahit ano pa sabihin mo sa kanya at sa administration niya, hinahayaan niya. Kaya nga lahat nakakapagmura at lahat na lang pwede sabihin. Sobrang freedom of speech ngayon, mas malala pa sa panahon ni PNoy at Gloria. Sana marami makarealize niyan ngayon.
ito na ngayon.
Ang ikalawang martial law, maghahari-harian na sila muli at baka gugustuhin nila, ipasara nila lahat ng TV radio broadcast at pati na lahat ng communication.
Kahit ano pa ang
Gawin ng patumbahin ang mga tao kung sila ay may dignidad sa lahat ng pinaglalaban. Hindi mo pa rin sila kayang patumbahin, lalo na't hindi kaya ng bilyon mo ang kanyang pagkatao.
bumukal na
Po talaga at naghihimagsik ang galit sa puso ko sa mga nangyari, Sir Jay. Bakit ganitong klase ang nailuklok natin para mamuno sa ating bansa sa impeachment?
walang pag-asa.
Yung gagong Bongbong Marcos yan. Hawak niya lahat ng sangay ng gobyerno. People power ulit ang kailangan.
Marami
Nananalangin, yun ay mamalasin sila dahil maraming pinahirapan ng mga Pilipino. Sila nagkamkam ng salapi ng bayan. Ang right time na mag-second people power kasi ang mga taong bayan hindi maturuan.
darating ang
Kasi alam nila kung ano ang mali, hindi lang puro pangako, wala talaga yung tambaluslos na yan.
sa gawa.
Sige, umpisahan ng bakbakan, sobra na. Para makikita nila ang bagsik ng mga solo Duterte, walang ginawang hakbang si PBBM kay Tambaluslos, kadugo kasi. The design is coming month, January and February 2024. Maulit kaya yung nagkakaisa, mamamayang, paano po natin lalabanan ang droga ngayon?
Pilipino.
Eh nasa palasyo, yung nagdodroga din. Palitan yung nasa palasyo at ipalit yung agila. Tiyak malinis muli ang nasimula ng ama.
Wala na si Bibi.
BBM, tapos mga kamag-anak, tuloy nagmamando sa gobyerno, sa speaker at DOJ, kay De Lima, nakalabas. Tapos Makabayan Bloc na bulok marites sa Congress, drug lord, welcome dugal, inutil pala ang puta.
Come again.
Ilang taon na siya sa pwesto, puro ang plano, ang nais, ang gusto. Yun pa rin ang naririnig mo na balita tungkol sa inutil.
March.
Martial law na sa Facebook, victims Maharlika, sa Rogando Sasso at Banat By, ahas, huwag kang magkamali. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.